Ah, so ito po, unahin natin na, mga kababayan. Si Katunying, naku po, ah, wag po kayong tumawa mga <laughs> kababayan. Hindi ko alam kung si Katunying ay bumawi, no, sa kanyang mga nagawa patungkol kay Mar- kay, kay Risa Hontiveros nung uh, nag-content nga ito na si Risa daw ay may insertion, no, na binas ng sandamakmak na bus ang nakamit ni Katunying. Ngayon mga kababayan, ang sabi nga ng iilan ay bumabawi daw si Katunying. Ma'am Elena Garcia, hello po. No? Bumabawi daw si Katunying. Binira si Marcoleta at sinabing, sabunutan mo na. Oh, para malaman natin kung totoo ba yung buhok. <laughs> Katunying, ah. Pati pala ang buhok ni Marcoleta. Hindi alam ni Katunying kung totoo ba o peke. Putang inang yan. Ah, mga kababayan, pag narinig nyo po itong banat ni Katunying, ewan ko lang kung nag-inom kayo ng kape, ah, wag munang ituloy. Kung nauutot kayo, baka tae ang lalabas. <laughs> Sabi ni Katunying, ipabalik mo ang mga ninakaw ni Discaya, Marcoleta. Sabunutan mo ang mga Discaya hanggang sa malaman natin kung totoo ba yung buhok. <laughs> Ma'am Winnie Artos and kay J D. Ayan, mega love shout out po. Ito po yan ha, mga kababayan. Like, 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 share, and <laughs> subscribe. <laughs> Ay, nako. Mega love shout out Ma'am Catherine and kay Ma'am Ariba. Oo. Tawang-tawa ako kay uh, ano, mga kababayan. <clears throat> Kay Katunying, Diyos mio Marimar. Ito po, oh. Ito. Katunying, binira si Marcoleta. Ito po. Ulitin ko ha.
Kanilang mga ninakaw.
Oo.
Oh, ito, ito, ito.
Oo, kaya tama lang na bawiin na uh, Senator Dante Marcoleta.
Oo.
Oh.
Bawi mo na. Ah, total naman eh...
Oo. Kaya lang, siguraduhin lang na yung ah, babawiin, eh, kung ano talaga yung mga ninakaw.
ah, ah, nina... Oo.
Baka naman ah, ang idideklara, no, maggusto-gusto nga maging witness ah, protection program sa mailalim, pero ang idideklara lang eh, kakarampot lang doon sa mga ninakaw nila.
Oo. Ah, hindi, hindi, hindi. Dapat eh, alam ng gobyerno kung magkano babawiin nila.
Ah.
Pero in the meantime, kung ano masasabunot.
Mm-mm. Ah, kung anong uh, andyan.
Kung, kung ano andyan, masasabunot, sabunutin na.
<laughs>
Oo.
<laughs> Ah, kung ano daw ang masasabunot, mga kababayan, ay sabunutin na.
Oo, habang nandito laya sila at uh, pagtatampisawan uli nila yung kanilang mga ninakaw.
Oh, oh.
Oh.
Oo, kaya tama lang na bawiin na uh, Senator Dante Marcoleta.
Oh, natawa na siya.
Bawi mo na.
Ah, total naman eh, ah,
Oo. Kaya lang, siguraduhin lang na yung ah, babawiin, eh, kung ano talaga yung mga ninakaw.
ah, nina, oo.
Ah.
Baka naman ah, ang idideklara nung maggusto-gusto nga maging witness ah, protection
Oo.
Mm.
program sa mailalim, pero ang idideklara lang eh, kakaramot lang mga ninakaw nila.
Ah, hindi, hindi, hindi. Dapat eh, alam ng gobyerno kung magkano babawiin nila.
Ah.
Pero in the meantime, kung ano masasabunot.
Mm-mm. Oo, kung anong uh, andyan.
Kung, kung ano andyan, masasabunot, sabunutin na.
<laughs>
Oo, habang uh, nandidiyan pa kasi eh, bago gulat na lang tayo, wala na tayo makukuha dyan.
Oo, nako.
Oo, sabunutan na na sabunutan yan.
Mm-hmm.
Para malaman natin kung totoong buhok yan.
<laughs>
six sixteen ng umaga.
Ah, sabunutan ang dapat isabunot na. Ah, sabunutan ng sabunutan hanggang sa malaman natin kung totoong buhok yan. <laughs> Ala, Marcoleta. <laughs> Ah, Katunying ah. Kakaiba yan, Katunying. Nako, sabi ko sa'yo, masabihan kang tanga niyan. <laughs> Sasabihan niya ni Marcoleta, may hawak akong martilyo dito, poko-poko to sa'yo. <laughs> Ah, rinig niyo mga kababayan? Ah, sabunutan mo ng sabunutan. Oh, sabi ni Josephine, O A mo. Eh, mas O A ka. Na, oh, sabunutan mo ng sabunutan. Bakit, Josephine? Panot ka rin ba? Bakit? Peke ba yung buhok mo? Ah, ang magsabi ng O A dyan, apektado. Baka I N C ka rin. Ah? Isa ka rin sa miyembro ni Marcoletang sinungaling. Nako, alam niyo sa totoo lang, sa mga I N C na sinungaling ha, umalis na kayo dyan sa simbahan. Nadadamay ninyo yung mga matitinong I N C. Totoo lang, huwag kayo magalit sa akin ha, sa mga I N C sinungaling. Ah, ito lang ang masasabi ko sa inyo. Tumiwalag na kayo, lumayas na kayo dyan pagiging I N C ninyo. Oo, walang kwenta yan. Kahit Panginoon, niloloko ninyo. Na, kung na talagang may pananampalataya kayo at naniniwala kayo sa relihiyong I N C na bawal magmura at magsinungaling, na, lumayas na po kayo. Ah, kasi nga, ang dami kong kaibigang I N C, kumakain naman ng dinuguan. Ang sabi nga lang, huwag ka lang maingay, ulam naman to. Di ba? Oo, Diyos ko.
Laya sila at uh, pagtatampisawan uli nila yung kanilang mga
Mm.
Oo.
ninakaw.
Ah.
Oo.
Oo, kaya tama lang na bawiin na uh, Senator Dante Marcoleta.
Ah.
Bawi mo na. Uh, total naman eh,
Oo. Kaya
Ah, sabi ni ano, sabi ni Josephine, puro daw ako dada, wala daw akong topic. Putang ina mo, Josephine. Alam niyo sa totoo lang, yung ex ko, ang nanay niya pangalan Josephine. Alam niyo ba na sinumpa ko yun? Kasi bakit? Habang nanliligaw ako sa ex ko, ah, ang nanay niyang si Josephine, hingi ng hingi ng Red Horse. Na? Hingi ng hingi ng Red Horse. Alam niyo ginawa ko? Sabi ko, atakihin ka sana sa puso. Malayo lang isang buwan, inatake nga. Namatay dahil sa Red Horse. Alam mo, Josephine, sana hindi ka ganun. Ah, bakit? Kasi pag kung ganun ka, alam nyo, Maraming kapangalang Josephine, ah, lasinggera. Totoo yan. Alam mo, Josephine, sa totoo lang, kung may anak kang minor de edad ngayon, patayin mo na. Ah, patayin mo na.
Siguro yun lang yung
Sa totoo lang, bakit? Walang kwenta. Yung nanay bobo, ah, kapag nagkaanak bobo, ay nako, putang ina, magpakamatay na kayo, todo-todo. Yeah? Alam mo, Josephine, patayin mo na yung sarili mo. Oo, wala kang kwenta. Isa kang D D S na putang ina mo. Yeah? Isa kang D D S na inutil, hampas lupa, pangit, mahirap, ah, walang pera, pango, manyakis, patay gutom. Yeah? At higit sa lahat, ano? Ano pang tawag sa'yo? Ha? Uto, uto. Di ba? Mm, di ba? Tignan mo, nagko-comment ka na nga lang, mali-mali pa. Putang ina, bobo ka talaga. Para kang si Marcoleta. Putang ina mo. Di ba? Mm-mm. Kita mo, gagawin mong state witness. Saan ka nakakita? Kung sino pa, ha, yung maraming ninakaw, yun pa maging state witness. Putang ina, bilyon-bilyon ang ninakaw. two hundred seven billion. Ah, two hundred twenty-seven o thirty-seven billion. Tapos gagawin mong state witness. Kaya sabi ni Katunying, bawiin ah, ang dapat bawiin sa mga Discaya. Ah, sabunutan hanggat kaya mong sabunutan nang sa malaman natin, <laughs> no, kung totoong buhok yan. Kita ninyo? Mm-mm. Diyos ko, ah, sa totoo lang, ya, ang totoo, Kent, baka tiwalag na yang si Marcoleta. Hayaan mo na yan. Oo. <clears throat> Hayaan mo na. Ah, si Marcoleta kung tiwalag siya o hindi. Bakit? Hindi naman nakakatulong sa kanya yung I N C. Bakit? Binuto nga siya ng I N C. Ang problema, yung pangako niyang kuryente, two thousand pababa libre. Nangyari? Oh. Eh, sa totoo lang mga kababayan, dyan pa lang, napakasinungaling na niya. Mm-mm. Kaya nga, binira ni Katunying eh. Kita ninyo? Kapwa I N C. Eh, si, si Katunying I N C yan. Si Marcoleta I N C din yan. Pero tignan mo, oh, sabunutan mo ng sabunutan. Ah, hanggat kayang masabunot nang malaman natin kung totoong buhok yan. Sabay tawa ni Katunying, kita ninyo? Bumabawi si Katunying. Ulitin ko ah. Ah, ito.
yung uh, babawiin, eh, kung ano talaga yung mga ninakaw.
Ah, wala. Oo.
Ah.
Baka naman uh, ang idideklara nung maggusto-gusto nga maging witness uh, protection program sa mailalim,
Oo.
Mm.
pero ang idideklara lang eh, kakarampot lang doon sa mga ninakaw nila.
Ah, hindi, hindi, hindi. Dapat eh, alam ng
Oh.
Ah.
gobyerno kung magkano babawiin nila. Pero in the meantime, kung ano masasabunot.
Oh, kung anong uh,
Ah.
Kung, kung ano andyan, masasabunot, sabunutin na.
andyan. <laughs>
Ah.
Oo, habang uh, nandidiyan pa kasi eh, bago gulat na lang tayo, wala na tayo makukuha dyan.
Oh, nako.
Oo, sabunutan na na sabunutan yan.
Mm-hmm.
Para malaman natin kung totoong buhok yan.
six sixteen.
Kita mo? Ah, kita mo? Oh, may nag-comment. Madala na kayo dyan sa state witness yan. Ang ginawa ni Chavit kay Erap, state witness, palalusot sa jueteng. Ano ngayon, mas yumaman pa. Di ba? O, kita ninyo dati. State witness si Chavit. O, ngayon, kita ninyo, gambling, gambling lord. Di ba? Tigilan nyo na yan. Kung sino pa yung kriminal, siya pa yung nagiging state witness. Biruin mo ha, mga kababayan, bilyon-bilyon, dalawang daang bilyon ang nakobra nila. Tapos gagawing state witness? Aba, ilang pamilyang Pilipino ang nabahaan? Ilang pamilyang Pilipino ah, ang nagdudusa sa baha ah, at hindi makapasok sa trabaho dahil sa baha? Tapos, ang mga Discaya, forty ka luxury cars, forty ka ordinaryong sasakyan, puno ang basement, ang bahay six hundred million ang halaga, yung mga alahas, pera, ari-arian, bilyon-bilyon, yung bangko pa nila, ah, halos two hundred bank account. Mm. Tapos nabuhay silang mala prinsesa at prinsipe na akala mo anak ni Solomon. Tapos yung mga pim- pamilyang Pilipinong nagbabayad ng tax, na nahihirapan. Putang ina, Josephine. Di ba? O, kita nyo si Josephine? Fake news daw ako. Putang ina, nag-iisang D D S. Alam nyo, sa totoo lang, yung mga D D S katulad kay Josephine, mga kababayan, naghihingalo na yan. Ah? Alam nyo, sa totoo lang, <clears throat> yung mga D D S, unti na lang. Totoo yan. Ako, i-challenge ko kayo mga D D S. Kung talagang marami kayo, ah, kung talagang marami kayo, sa totoo lang, punuin nyo yung EDSA. Magrally kayo, pababain nyo si Marcos. Na? Kung hindi nyo kayang punuin ang EDSA ng thirty-two million, ah, ito lang ang masasabi ko, mga uplok kayo. Na? Mm. So yun po yun ah, mga kababayan, binanatan nga ni Katunying si Marcoleta. Na, kita ninyo mga kababayan, masakit-sakit, di ba? O, state witness, exempted sa batas, sinong ginagago nyo, taong bayan. Kaya nga, di ba, Bongski, Smith, di ba? Mm.